Pagmulat ng iyong mga mata.
What's up mga kautol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, kumusta po? Tayo po ay uh, nandito naman po tayo sa linang at uh, perming abala po. Dini sa tubigan ay pinasyalan ko po rin aking uh, aking uh, silihan. Ah, punong-puno po ng bunga. Finally mga kautol. Eh, eh, talaga pong pagkalago ng ating uh, sili. Ayan, oh. Final na po ito. Yan oh. Punong-puno po ang ating silihan. Yan. Mm. Nalalapit na po itong uh, tawag doon, nalalapit na po siyang uh, harvestin natin mga kautol. How ay puno. Punong-puno po ang ating uh, sili. Final mga kautol. Ayan oh, papakita ko po sa inyo. Update po ari. Ay para pang ulan. How. Malimit pang ulan din sa amin ay. Yan, gaganda po, kikinis ng ating sili. How, ay halos lahat ay pagkakakapal po. Harvestin na po pala. Oh. Yan, gaganda. Panigang best po yan. Oh. Ah. Oh, yung mamimili po kagulo sa Makalwa. Hmm. Yan. Ang ating sili. Ay, punong-puno na yun mga kautol. Hmm. Bunga ng pinaghirapan mga kautol. Yan oh. Yan mga kautol. Harvestin na. Sa Makalwa po yan mga kautol. Haharvestin natin. Para may bebay tabi. Ah, halos lahat po punong-puno pala. Bah, kakatuwa. Halos lahat. Hmm. Nakakadami po mga harvestin din eh. Bah, parang ulan. <laughs> Dami. Diyos ko po, salamat po. Ah, ah. Sa bigay nyo na magandang blessing. Hmm. Hmm. I-spray po natin ng pampakapit ng bungat. Ah, lagi po na ulan. Paraman nyo sa kabila. Oh, mga kautol. Ano yun? Nayom na nayom ang bunga. Oh.
Bumunga na po ang ating pinaghirapan. Oh. Hmm. Dami. Kailangan pong harvestin na rin. Kailangan ko po ng tatlong tao mga kautol. Para po maharbis namin, maharbis ko po ito ng maayos. Dahan-dahan lang po. Yan. Berde-berde naman po ay. Ah. Ay na yung ang bunga. Hmm. Ah, grabe. Ang bunga. Kapal. Ah, naglawit po ay. Naglawit. Mm. Sa isang puno po ari oh. Yan. Bah, pagkakapal. Oh, ay parang ulan. Sa buong dami po ng bunga. Mm. Ah, halos lahat yan. Gaganda po, lalaki. Ang ating sili, kikinis po. Mm, yan. Ah, kakatuwa. Ay, kung hindi pa nilagyan ng ganari, ang ating sili, laglaga na. Mm. Yan. Ah. Salamat po, Lord, sa blessing po na binigay niyo po sa akin. Saka sa aming magkakapatid. Ay, na ano, ay nalaglag ay. Sobrang bigat po ng bunga. Mm. Ah, dami po. Malapit na pong harvestin mga utol. Ah, lalaki. Ano yung ay oh. Nabali yung iba. Utol oh. Oh, ay na yung. Ah, halos lahat po ay oh. Yan. Ah. Ganda ng bunga. Halos lahat. Ang ating pong sili ay. Halos lahat po. Punong-puno. Ah, kailangan po harvestin po pala din eh. Ay, punong-puno. Na yung sa dami. Ay po ng bunga. <laughs> Nakakatuwa po ay. Nakakatuwa. Sobrang dami ng bunga. Kulang po sa tukod mga kautol ang ating po sili. Nahitik po ang bunga ay. Hmm. Kainaman. Kailangan po tukodan pa natin ng iba pa. Panibago uli. Hitik na hitik po ang bunga ay.
Hitik na hitik po ang bunga. Nalaylay po. Meron pangalawang layer mga utol. Oh. Diyos ko. Kakatuwa po. Sa sobrang dami ng bunga. Spray po natin ng ano, organic po. Yung pong pampakapit sa bunga. Hitik. Ang dami po ng bunga. Bigyan natin ng protection pang isa pa. Lagi pong naulan ay. Oh. Doble po ang uh, protection po. Nahilig po ay. Nahilig sa daming bunga. Abasan ng bunga po. Hilig. Yung ganito lang po yung sensitive. Kapag nabasa ng ulan na yan, bunga ay wala na. Hmm. Nahilig ang bunga.
Mga utol, oh. Nalagyan natin ng protection, okay na po. Lumabas na ang bunga, oh. Nailig po ay utang-utang hangin, oh. Yan. Ay, kung hindi po lalagyan natin ng ganun, wala na po. Yan po ay ano. Ah, uh, mag-ano po yan, babagsak na yan. Wala na tayong kikitain mga utol. Wala na, protektado po yan. Ang ating uh, sili. Kapag bumagsak na yan, malalanta na yan. Ang atin pong tamon daw, nalalanta na. Oh, ganda po ng bunga, oh. Lalaki. Talagang hmm, nakakatuwa. Ang ating pinagpaguran, finally po ito. Ah, ano na. Haharbisin na natin. Lalaki, oh. Ang gaganda. Hmm, hahaba. Naman pong ulan ng loob ay, oh. Napasukin po natin ang loob. Hmm. Yan. Ah. Kaya naman po. Hmm. Ah, ang bilis pong dumamay. Hmm. Yan po ang loob. Nakakatuwa ang ating pinaghirapan. Hmm. Lago. Halos lahat po, pakain ay, ay li, talaga pong ilang bandil ang uh, haharbisin po. Hmm. Ah, ang lalaki po pati. Bunga, oh. Ah. Yan, ang gaganda. Hmm. Nakakatanggal ng pagod mga kautol. Bagay po na rin makikita mo sa iyong halaman. Lalaki ay, oh. Haba. Bah, ang laki ng kamay ko pero ba, ang bunga naman. Yan. Hitik na hitik. Ang bunga. Hmm. Hitik na hitik. Ganda ng puno ay. Laki po ay. Hmm. Ah. Ang loob naman po ay, oh. Green na green. Loob. Hmm. Parang ulan. Laki ay. Gamas po muna tayo mga utol. Ito po yung mga pagitan. Na adyo ay sa puno.
Ah, ano po? Nakaka-apekto rin po yung sa, sa ano po, no? Takaw ng sustansya. Kailangan po bunga pa. Tama. Tabi-tabi. Nawalan ako ng plastic ay. Ito yung isa. Pamo ko naman. Todo po. Kaya lang po talo ang ganito. Talo ang talo ang ano po. Nandamo ang sustansya ng puno kapag uh, kumapal po ang damo. Kapal naman po ng bunga ba. Kahit wala siyang plastic ay. Awan yan. Kapag nadaanan po ng itak eh. Okay po eh. Yeah. Oh, ang ganda po eh. Lalagyan po natin ng ano, abono. Ah, pursa. Pursa po uli.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama.
Yan, bali mga kautol, yari na po. Lahat po ng pagitan nadali na po natin. Oh. Hawa na. Yan. Nakakatakaw din po yan ng ano, sustansya ng puno, ng halaman, ng damo. Tabi-tabi lang naman po yung pagitan po ng plastic. Yan. Aba, kahit ano walang plastic ay sumasabay mga kautol. Hmm. Um, ba. Ah, punong-puno po. Um. Ah, isang punong maliit ay. Punong-puno ng bunga. Hmm. Bukas na po tayo mag-i-split na ulan po ay. Ari yung isa oh. Bah, puno din. Yan mga kautol, sana po naka-inspire sa inyo. Ah, sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye, salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.